Aries, dapat ay maging mas maingat ka sa pagsagot-sagot ngayong araw, dahil doon pwedeng manggagaling ang magpapalungkot sa iyo, sa pera at mga gustong magawa, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Taurus, maging mapagmasid sa buong araw, at sa mga gagawin mo ngayong araw, baka ikaw ay magmadali ay magdulot sa iyo ng ikaw ay mapagalitan, at huwag kang gagawa na kumampi muna ngayong araw, umiwas ka sa ganoong usapan, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Gemini, ang maging maunawain sa mga iyong kakausapin, na maging matigas ang damdamin pagtungkol sa pera ang dapat para makaiwas ka sa panghihinayang ngayong araw, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Cancer, ang maging masunurin sa mga sinasabi ng kapamilya, ang dapat ngayong araw sa mga gustong magawa, ang pagsunod ay magbibigay sa iyo na maayos na araw sa magagawa, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Leo, pag-iingat ka sa mga bagay na maiinit ngayong araw kahit sa dalawa ang gulong na sasakyan para maiwasan na masaktan ang katawan at maggastusan, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Virgo, dapat ay huwag kang aayon kagad sa mga kagustuhan ng mga kapamilya, lalo sa mga kapatid dahil baka ikaw ay maggastusan na hindi naman nila pahahalagahan. Maging matahimik na maramot ka muna, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Libra, pag-iingat sa iyo sa mga mahihirap na trabaho na gagamitan ng iyong lakas para maalagaan ang kalusugan, at huwag nang gumasta ng may kalakihang pera pag malapit ng dumilim, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Scorpio, maging maingat ka sa mga usapang kaberdehan at tuksuhan ng pagmamahalan, dahil ang makakausap ay may dalang suliranin sa iyo kung magkakasama ng matagal, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Sagittarius, huwag basta maglalakad sa mga iskinita sa gabi, dapat ay maging alerto sa gagawin, at iwasan mo rin ang alam mong pagkain na nagbibigay ng ikakahina ng iyong kalusugan, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Capricorn, umiwas ka muna sa mga usapan na may talakayan dahil wala namang may dudulot na kasiyahan sa iyo, bagkus ay magsasalita pa ng lihim sa iyo ng pangit. Pag tumalab ang salita nila ay bad energy ang iyong makukuha, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Aquarius, kung gagawa ka ng isang desisyon ngayong araw ay dapat madami kang gawing konsulta, oras na magmadali ka ay pwedeng ikaw ay makakuha ng kalungkutan, o mawala ng swerte ngayong araw, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Pisces, maging mapagori ka sa mga kilos at pananalita ng mga makakausap ngayong araw, para maiwanan mo ang mga balak nilang makaisa sa tao. At umiwas ka muna sa tao na mahilig sa chismis, magbibigay siya ng gastos sa iyo, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.